Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez, my message the channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a, a special gabay for the month of June twenty hanggang June twenty-six for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see what is the messages for you ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Angel Spirit. So there's an information with the Nine of Wands. First, uh, sinasabi nila resilience, no? There's something, a final push. May mga bagay na kailangan mo ilaban, kailangan mo magtiyaga sa kung ano man meron ka, no? Sa kung ano man nangyayari sa'yo. This is a justice, no? May hustisya, ha? This is a something of karma. Hustisya at maaaring pumabor na sa'yo ang sitwasyon, no? There's a bring you to be a balance. So this is a Nine of Cups with a wish fulfillment. So may mga bagay na unti-unti nang matutupad, no? Kaya tiyaga lang, konting ano pa, no? And because there's a the Sun card with a pure positive outcome. Wow! So this is a something, a success and wealth and victory is yours. Oh. Additional messages. And of course, there's a page of coin, no? There's an investment. So, kumbaga magkakaroon din ng investment dito, no? At the same time. And because there is a Nine of Swords with a success driven. At the end of the time, magsasuccess ka daw. So, magiging maganda ng takbo ng eksena mo dito, guys. The Nine of Wands represent the Seven of Wands represent the protections. No, protection ng pangalaga mo yung sarili mo, yung grounds mo. Hindi mo kailangan mag-post by social media or uh, kumbaga maging public, no, sa mga tao or yung mga mga sa paligid mo, no? Lalo-lalo na yung mga achievements or something success mo. Kasi meron dyan na hindi sila natutuwa sa successful mo. Okay, let's see what is the Justice card.
Justice represent the High Priestess. So there's a hidden agenda or hidden enemy. So meron ditong, kumbaga, nakatago, no? Na may hanash, no? Or mayroong, <coughs> sorry, may hidden agenda, no? Yung parang may tago, may tinatagong lihim or tinatagong sikreto, ano man yan. So this is a justice na maaaring makuha mo what you deserve. This is something a karma. Kung ano man yung tinago sa'yo, kung ano man yung mga bagay na pinipilit na hindi mo makuha, pero eventually, at the same time, makukuha mo siya. Oh, the Nine of Cups represent the Six of Swords with the transition, no? At makakaalis ka na sa situation at makakabangon ka na at matutupad mo na itong pangarap mo. Dahil, oy kuya, the Sun card represent the Eight of Coins. So this is something on focus, no? Mag-focus ka sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo na magdadala sa'yo ng something success. So let's see what is the Page of Coin. Page of Coin represent what? Okay, this is a Chariot card. So this is a taking action, no? And because this is something movement, no? Kumbaga yung mga bagay na in-invest mo, maaaring mag-grow na siya. No, maaaring nag-invest ka ng ganito, bumili ka ng ganyan, nag-invest ka ng uh, bahay, lupa, ano man yan. Maaaring, kumbaga, mag-grow siya. Or may mga bagay na kailangan kumilos ka na alam mo itong i-invest mo ay mag-grow, no? Hindi siya mai-stuck, ha? So let's see what is the Nine of Swords. So there's the Moon card for a truth reveal. So may mga bagay na malalantad sa'yo, may mga bagay na malalaman mo na, no? May mga bagay na unti-unti mo na mauunawaan by your intuitions, no? So let's see what is the Nine of Wands and of course the Seven of Wands. Represent what? The Four of Swords. So there's an intuition. So there's a rest, no? Kailangan mo magpahinga dito na there's a something fear at the same time. Kaya kailangan pangalagaan, proteksyonan mo. Kasi natatakot ka sa sasabihin ng iba, eh, no? You are um, on the stages for a comfort zone. Kailangan mo lang kumawala sa comfort zone mo. The Justice and of course the High Priestess represent what? The Judgment. Paalala. No, this is a wake-up call or inner calling na you need to pay attention. Kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo, hayaan mo lang siya mag-fulfill naturally. Hayaan mo siya malantad ng natural. This is something a karma. Pinipilit mang harangin, pinipilit mang um, hindi mo makuha yung bagay na yun, pero eventually makukuha mo siya. This is something na hustisya, no? Walang baho na hindi umaalingasaw. Kumbaga, walang baho ang hindi namumulgar, hindi walang walang uh, hindi magandang eksena na ginawa sa tao na hindi uh, ibinalik sa kanya what they deserve, di ba? So let's see what is the Nine of Cups and of course the Six of Swords. This is the Seven of Swords. Be aware lang, oh. So there's a sneakiness cheating lying on you, no? At sinasabi sa'yo dito, this is a, uh, that make you a transformation that lead you uh, wish fulfillment. So may mga tao ba nagsinungaling behind your back? May mga tao man niloko ka pero wag ka wag, wag, uh, wag ka mag-alala, no? Sa kanila naman ang balikan, hindi sa'yo. The just uh, the Sun card and of course the Eight of Coin represent the World card, represent the trouble, success, and of course, uh, magdadala sa'yo ng wish fulfillment. The page of uh, the page of um, coin or the Page of Pentacles represent the Chariot card.
So this is uh, King of Coin being uh, practicality and being, being secure, no? Maging secure ka sa kung ano man ang meron ka, sa kung ano man yung mga bagay na uh, pinanghahawakan o pinangangalagaan mo, lalo-lalo sa investment, ha? Kumbaga, alagaan mo yan kasi kapag inalagaan mo yan, mag-grow yan, no? Kumbaga, pagdating sa business, mag-focus ka dyan. Huwag kang, uh, wag mong uh, pinagkakatiwala, no? Kumbaga, ikaw dapat ang may hold yan or may manage yan. The Nine of Swords and the Moon card represent what? So this is the Four of Cups by re-evaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. May mga bagay na kailangan mong alamin, no? Bago mo um, ilantad or kumbaga bago mo gawin, ganon. Kailangan pag-isipan mo muna. Kasi at the end of the time, kumbaga, hindi ka pwede dito pala desisyon. What is the outcome? Ang pinaka-outcome for you is the Tower moment. This is a major changes. A new shift, no, coming in for you. And then the Ten of Coin, there's a long-term success and long-term investment. May pangmatagalan dito at babaguhin ka na ng kapalaran. Ay, ang ganda. So let's see additional messages about naman tayo sa career. Sa career mo, there's an information with the Five of Swords. Oh, there's a sneakiness. Uh, so, if nagkakaroon ng sabotage, no? Be aware pagdating sa career. Katulad yan, di ba? Kumbaga, nagkakaroon ng self-sabotage that because of, because of your action, decisions. So, pagdating sa bagay-bagay, <coughs> o pagdating sa investment, no? Kailangan ikaw yung mag-hold o magmamanage niyan. Kasi madalas dito, nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action decisions. Yung mga sasabihin mo sa'yo, eto, katulad dito, pagdating sa business, no? Imbis na ikaw yung nag-aano, hinahayaan mo sila, no? Kumbaga, at the end of the time, ikaw tuloy ang, di ba? Hindi mo akalaing sinasabotahe ka. Nag, kumbaga, nagkakaroon ng um, pangungupit, pangungurakot, no? Kaya kailangan be aware. There's a Nine of Wands first, slowly but surely. Kailangan siguraduhin mo, di ba? Alamin mo. Huwag kang maging padalos-dalos sa mga bagay-bagay. Additional messages about naman tayo sa love life. So there's the King of Cups. So there's a devoted and supportive person. Meron sumusupport at gumagabay sa'yo dito. And there's a devil. Oh my God. Pagdating sa love life, mahal na mahal ka ng person mo. Pero eventually, nagbabago ang kanyang mood or something. Um, ang kanyang ugali, no? Dahil may taong gumagawa sa kanya. There's a lover. So, maaaring it's an ex o dating asawa. Ganon yung gumagawa dito. No, there's a connected with you. No, mahal na mahal ka ng person mo. But there's a something, a devil card. No? Additional messages with that health. For the health, so there's a, the, the Ten of Wands. So there's a burden. Na marami kang, nara, marami kang sakit na nararamdaman ngayon. Marami masakit sa katawan mo. There's a Three of Cups. So this is a third party. So ibig sabihin dito, kumbaga, marami kang nararamdaman dahil ginawan ka ng eksena with the third party. Okay. No? So let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa Mystic Love Oracle deck. Pagdating sa love life, the additional to ha for messages.
And there's a third party. I told you so. Oh my goodness. This is a third party. And of course, there is a spiritual awakening. So, mamumulat ka. Realization. Marirealize mo na, ah, kaya pala siya nagbago. Kaya pala nag-iba yung eksena niya o yung mood niya. Yung pala, ginagawan pala. Kaya pala, di, parang baliwala na lang ako sa kanya. Parang ganun yung nafe-feel mo. And of course, let's see. And of course, there is an ex-lover. I told you, this is an ex. Diba? May ex na gumagawa dito. Oh my God. Kina-clarify ng ating baraha. So let's see. What is the money move or oracle deck for um career and of course, um, money reading? So let's see. And of course, there is a winning, no? Ipapanalo mo to. Don't spend everything at once. So, wag mo, wa- alam mo, alam mo yung bagay na wag ka nag-i-invest ng alam mong hindi dyan mag-grow. Yung parang, wag kang bibili ng isang bagay na alam mong, ano lang, no? Gusto mo lang. Kailangan, kailangan mo yon, no? And there's a love affair. See, I told you, no? Kumbaga, na, kumbaga, apektado ang iyong career ng iyong love life. So, this is a love affair. Mayroon talagang sapaw, no? This be aware, love affair at work, rarely and well. Don't lose your mind, no? Kumbaga, wag mong sirain ang utak mo dyan sa person na yan. So, kailangan mo solusyonan yan. And of course, there's a duality. So, don't uh, lose your vigilance, no? Kumbaga sinasabi dito na panghawakan mo yung sarili mo. There's a spiritual awakening and there's a spiritual knowledge, ha? May kakayanan, may kaalaman ka, malakas ang intuitions mo. Let's see what is uh, a magical fairy messages. Magical fairy messages surface and what? So there's a business venture, trust and follow through a new business idea and its career opportunity. So, kumbaga magtiwala ka, no? Sa kung saan ka nilalagay. Kumbaga sa business, sa trabaho yan. Kumbaga magtiwala ka dyan, there's a, something, a career opportunity lies ahead. And of course, there's a let go, no? There's a surrender. Pakawalan mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado. Let's see what is a yin and yang oracle card. So let's see. And there is a soul ties with a reunion, no? Maaaring magtatagpo na kayo with your ex or something, maaaring magkikita kayo ng person mo. Or there's a detachment coldness, no? May paglayo eh. Maaaring magta- ma- meron ditong naghiwalay, guys, ha. Maaaring magka- magtagpo ulit, no? Eh, maaaring um, isa naging, isa sa nag-cause ng separation ay yung ex ng person mo or yung ex mo. And there's a vanity, no? Kumbaga mataas kasi yung ego, yung um, drama or pride, no? And because there's a something you remember with awakening, no? Parang minumulat ka na buksan ang isip at puso mo or may mga bagay na mumulatin sa'yo about spirituality. So let's see what is additional messages about tayo sa um, synchronicities. For synchronicities, let's see. So there's a hell. Napakahawakan mo yung mga bagay na kung ano man ang hawak-hawak mo ngayon ay protection at pangalagaan mo. And there's a dreamer, no? Marami kang pangarap, marami kang gustong gawin. And because there is a something, uh, imagination, no? Gamitin mo tong intuitions na to para magawa mo yung mga bagay na gusto mo. So let's see what is additional messages for an angel's answer. For an angel's answer, represent what? So there's an it's up to you. Nasa sa'yo yan ha, kung gagawa ka ng action or magdidesisyon ka within the next few weeks, no, sa mga susunod na linggo. Magkakaroon ng mga pagbabago. There's a communicate clearly. Kailangan mo makapag-communicate na maayos ha. Hindi pwede yung deadma deadma. Kailangan ayusin mo yan kung ano man yung mga bagay na kailangan mo asikasuhin. Let's see what is Archangel uh, Michael. Archangel Michael messages. Believe and uh, believe and trust. So kailangan mo maniwala at magtiwala ha. And of course, this situation, uh, the person that you're asking is about trustworthy. No, yung taong kinakausap mo ay mapagkakatiwalaan mo. At sinasabi dito, there is a prayer will help this situation, no? Kumbaga, magdasal ka lang daw, makakatulong daw ang pagdarasal, no, or devotion, or something na uh, praying mo, no, or prayers mo. Makakatulong yan para makaalis ka sa situation mo. At the same time, romance angels are helping you, no? Ang mga, kumbaga ating mga gabay, ginagabay ang kapagdating sa love life. Tinutulungan ka daw. For the romance angels, ito na nga. Tingnan natin about sa love life mo. So there's a stay optimistic and about your love life, no? Lagi mong iisipin yung positibo pagdating sa pag-ibig. Now, there's a true love. No? There's a uh, true love can exist. Talagang pangmatagalan daw itong uh, pag-ibig na to. So, ibig sabihin talagang pinaglayo man kayo ng uh, panahon, pero pagbubuklo din at pagsasamahin kayo ng tinadhana. Ng tadhana, sorry. So, let's see what is the chakra messages. And there's a trickery. Meron dito mapanlinlang ha. There's a manloloko dito. Maging aware ka. And there's a despondence, no? Kumbaga parang ano ka dito, parang feeling mo gulong-gulo ka sa lahat na nangyayari. Parang feeling mo, ah, uh, parang wala ng pag-asa, gano'n. Kumbaga nakakaranas ka ng gano'n. Parang uh, bumababa yung self-esteem mo. Kailangan ibog, kailangan i-boost mo yan.
Ah, baka makatulong sa iyo yung tiger eye, tiger eye charms mo for uh, boost for um, self-esteem, no? And because there's a blame, no? Wala kang iba sisisihin, no? Sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. So, let's see what is the Moonology. Show the world the real you, no? Ipakita mo sa mundo kung sino ka talaga. And of course, prosperity lies ahead. So, ibig sabihin dito, kumbaga, unti-unti na matutupad yung mga pangarap mo. Additional messages for this energy. And of course, for Chakra Archangel Raphael for healing. So, unti-unti nang hihilom yung mga karamdaman na nararamdaman, no? And there's an angel of balance. So, magkakaroon ng balance, no? Pagdating sa mga bagay-bagay. Pagdating sa love life, career, and finances. And of course, there's a second chakra Archangel Uriel about sa finances, no? Ginagabay at tinutulungan ka ng ating angel spirit. Additional messages. So, this is a past life. So, there's a gift, no? And review, parang pinapakita sa ito na parang nangyari to from the past pagdating sa pag-ibig mo na maaaring uh, pagbubuklo din para pagsasamahin kay sa isang chapter. And there's a dream guide for a teacher, guardian, no? Ginagabayan ka at tinuturo sa iyo yung tamang daan at tu- tamang gagawin, no? Para masolusyonan or masarus- maresolbahan lahat ng mga problema pinagdadaanan mo. And there's a perseverance, konting tiyaga pa, ha? Binibigyan ka ng ano dito na lakasan mo ang loob mo. Archangel um, Raphael messages for you. Archangel Raphael messages for you. Exercise is the key. So isa pa, kailangan mo mag-exercise ha. Kailangan mo magpapawis, kailangan mo mag-stretching, jogging, or any uh, exercise, no? And use your natural healing abilities, no? May kakayanan ka, may kaalaman ka sa about sa spiritual. So gamitin mo 'yan. Or ibig sabihin baka manghihilot ka, no? Or either nagta nag-ano ka, nagtatawas ka. Or either uh, manghuhula ka din. Additional messages. Light and love, bibigyan kaliwanagan ang pag-ibig na pagdating sa'yo. And there's a writing. So, ikaw yung gagawa ng kwento mo or um, kumbaga ikaw yung gagawa ng ikagaganda ng buhay mo, ikaw yung gagawa ng ikasisira ng buhay mo. So, kumbaga, pagandahin mo ang sulat ng kapalaran mo, parang gano'n. So, let's see what is additional messages. And of course, there is an earth, no? So, there's a, uh, learning how to be human. Sa mundong ginagalawan mo, marami mapanlinlang, marami mapanghusga. Kaya ikaw yung gagawa kung panghahawakan mo ba yung mga sasabihin ng iba, no? Kaya kailangan, um, kumbaga, huwag ka nakikinig sa mga sasabihin ng iba kung, uh, kung ayaw mong um, hindi maging masaya sa buhay mo. So, ibig sabihin, kung gusto mo maging masaya sa buhay mo, huwag kang makikinig sa mga sulsol at buyo ng iba, no? Pati pambubuli nila.
Kasi maaaring kinukonfuse ka o ginugulo ka lang, ginugulo ka lang nila para hindi mo magawa yun talagang dapat mong gawin. And there's a you're not for everyone. Hindi sa lahat ng tao o hindi lahat ng mga tao sa paligid mo ay gusto ka, no? Kumbaga, hindi appropriate ka sa ibang tao. There's a something flexible, no? There's a something a weirdness. So, may mga taong hindi ka gusto, may mga taong gusto ka. Kaya, doon ka sa mga taong nagmamahal sa'yo. Hindi mo kailangan i-please yung sarili mo sa kanila para tanggapin at gustuhin ka nila. Bagkus, um, umalis ka, no? Alisin, umalis ka sa kanilang landasin at of course, um, wag mong pilitin yung mga taong um, hindi ka tanggap sa kung ano man na meron ka, diba? So let's see what is the Jesus loving quotes. So, uh, parang sinasabi niya na patunayan mo yung sarili mo para sa sarili mo, hindi para sa kanila, no? Kumbaga, ano yung sarili mo, magkakaroon ka ng growth and expansion. And peace be with you as my Father has sent me. So, bigyan mo ng kapayapaan ng sarili mo tulad ng kapayapaan na binigay ng ating Panginoon, no? So, let's see what is an angel's number. For an angel's number represent what? For an angel's number represent what? fourteen forty-one for unique skills, no? May kakayanan ka o may, uh, may mga kaalaman ka na maaaring magdala sa ito ng uh, growth and expansion. Sinasabi dito, it's, ta- it's the time for intense self-development. Focus your mind on your craft. You already have what it takes to succeed, but practice make you a master. It's also served to find your true purpose. Leveling up with the career and business is of priority right now. So, ibig sabihin dito, you have a life goals, missions, sense of self-honesty, and important projects. So, may mga kaya kakayanan ka o katangian na kailangan mo i-enhance or kailangan mong i-improve, no? At i-develop, no? Become a transformation and of course, a new uniqueness, no? Ganon. So, let's see what is um, messages of life. Messages of life represent what? Messages of life represent stand tall and strong, no? Tumayo ka, tumindig ka ng may lakas at lo- lakas na loob at lakas ng pangangatawan, no? At tibay ng isipan. Today, I choose to remain positive. I face all my challenges within a strength and courage. I will find um, not be denied and turned away. I do not allow myself to be carried away by negative thoughts. I stand tall and strong and live each moment in joy and peace. Living my future in God's hands, I believe in life because life believe in me. So see, alam mo sa sarili mo na nagtitiwala yung buhay na inilaan sa'yo o yung buhay na binigay sa'yo. Kaya magtiwala ka sa sarili mo. No, ibibigay yan ng ating Panginoon para sa'yo dahil alam ng ating Panginoon na kaya mo at kaya mong pahalagan at palawigin yung kaalaman at kakayanan na ipinagkaloob niya sa'yo. So guys, this reading is a special gabay for the month of June twenty hanggang June twenty-six for the sign of Capricorn. So Capricorn, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!